Yo, dito sa ating Honeywell switch, no? Yan, ganyan siya. Ganyan po yung ano niya. Ngayon gagawin po natin, bubuksan natin yan. Meron kasi tayong pagdudugtongin dito. Itong wire dito, idudugtong din dito. Kaya ginawa ko, nilagyan ko na ng mga number. Kaya kung ako sa inyo, kuha din kayo ng ganitong tape. Parang pwede nyo lagyan ng mga number para masundan nyo yung ginawa kong wirings. Ito yung Honeywell switch natin. Ito naman yung socket doon sa ating Easyride 150N, no? Yan po siya. Ganito po yan. Yan po pinagdugtong ko. Kaya gagawin natin yung best natin para masundan nyo pa rin. So dito tayo sa switch, no? Ay sa socket ng Easyride 150N. Kaya punas na tayo. Yun. Bali yung number 1 natin, pakicheck nyo na lang po, no? Yung number 1 natin is yung plain blue. Ito, plain blue. Yung plain blue na yan, i-connect nyo siya dito sa kabila. Dito. Yung plain blue. Yan, 1, plain blue. Lagyan nyo siya ng wire, no? Kakabit nyo din siya dito. Dito sa switch na to sa taas. Yung switch sa taas. May blue din dyan. Ito, blue. Plain blue. Yan. Pagdudugtungin nyo yan. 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 So, pag napagdugtong nyo na, disregard nyo na lang po yung ibang wire kasi wala po tayong wire na same lang din ng blue. Bali, kumuha na lang ako ng ibang wire para mapagdugtong ko sila. Basta yung blue dito sa socket sa Easyride 150N. Tapos dito sa Honeywell, yan, pagdudugtongin nyo yan. Yan. Tapos, dito sa yung 1 natin, yan. Lagyan nyo silang 1 para masundan nyo. Dito sa taas, yung blue, nilagyan ko ng 1. Dito sa socket ng Easyride, 1. Tapos, dito sa baba, No? Yung nilagyan niya. Yan. Dito siya sa may ano, pang start. Pero ang ginawa ko kasi dito, ginawa ko na din siyang passing light. Passing light kasi meron na tayong starter sa kabila pang start. At ginawa ko na lang passing light. Yan. Ang kulay niya dito is itong red na may blue. Red na may blue. Lagyan ko ng ibang wire. Tinugtong ko siya dito sa blue. Yan, pinagsama ko. Blue dito. Yan, lagyan nyo ng 1. 1 dito sa blue. 1 din dito sa blue. Tapos dito sa red na may blue, lagyan nyo din ng 1. Okay. Dito sa baba ah. Dito. Lagyan nyo siya ng 1 para masundan nyo 1. Okay. Sa number 2 na po tayo. Dito naman sa number 2, blue din siya. Sa Easyride 150N po ito ah. Yung socket niya, blue na may white. Blue na may white. Lagyan nyo ng wire para mas ano nyo. Dito siya sa kabila. Dito. Ang wire niya dito is red na may orange. Red na may orange. Lagyan nyo. Dito sa switch na to, yung wire dito, hanapin nyo yung red na may orange. Lagyan nyo ng number 2. Yan. I-connect nyo siya sa blue na may white. Lagyan nyo ng number 2. O, next na tayo. Hanapin natin yung number 3. Saan na yung number 3 ngayon? Yung number 3, sa socket ng Easyride 150N, green na ata to. Neon green. O yan. Number 3. Lagyan nyo na siya ng number 3 para may palatandaan kayo. Number 3. Lagyan nyo siya ng wire. I-connect nyo siya sa switch na dito ah. Switch dito sa baba. Hanapin nyo yung brown na may black. Ito. Brown na may black. Lagyan nyo na agad ng number 3. Yan.
Hanapin nyo dito sa switch na dito sa baba ng Honeywell natin. Hanapin nyo yung brown na may black. Lagyan nyo ng number 3. I-connect nyo siya dito sa may socket ng Easyride 150n na kulay green. Ay ano to, neon green ba to? Yan, basta yan. Ito, lagyan nyo siya ng 3. Pagdugtungin nyo. Sundan nyo lang to. Papakita ko naman sa inyo mamaya eh, kung gumagana lahat. Number 3. Dito tayo sa number 4. Sa Easyride 150n, yung socket niya is gray. Number 4 natin yan, gray. I-connect natin siya dito sa switch na to, dito naman sa taas ng switch natin. Hanapin nyo dito yung red na may black. Yan. Red na may lining na black. Lagyan nyo agad ng 4. Connect nyo siya. Tapos, may isa pa. Hanapin nyo pa yung isang 4. 4. Tapos, dito naman sa taas, hanapin nyo yung kulay orange. Ito po yung negative ng busina natin dito. Hanapin nyo yung number 4. Ay, number 4, yung orange dito. Dito sa baba. Huwag sa taas, sa dalawa kasing orange dito eh. Yung sa baba. Yan yung negative ng busina. Dito, yung orange. Makikita nyo pag binuksan nyo dyan eh. Sa baba. Yan. Basta sundan nyo na lang to. Lagyan nyo siya ng number 4. Tapos, dito sa taas, hanapin nyo yung red na may lining na black. Lagyan nyo ulit ng number 4. Pagsamahin nyo sila. Pagsamahin nyo sila. Pag napagsama nyo na sila, lagyan nyo ng wire. I-connect nyo siya dito sa gray. Wow. Lagyan nyo siya ng number 4 para masundan nyo siya. Yan. Okay, number 5 na po tayo. 5. Number 5 natin is sa socket ng Easyride 150n, white.
Socket number white. Lagyan nyo ulit ng wire. I-connect nyo siya sa green. Green na green siya dito sa socket, dito sa Honeywell natin, dito sa taas. Yan. Green, hanapin nyo. Lagyan nyo agad ng number 5. 5 yan. Lagyan nyo ng 5. Lagyan nyo, hanapin nyo sa switch ng, ay, socket ng Easyride, hanapin nyo yung white. Lagyan nyo agad ng 5 para masundan nyo agad. 6 na tayo. Hanapin natin yung 6. Yun. 6. Kulay black naman. Yung black, lagyan nyo agad ng 6. Socket ng Easyride 150N. 6. Hanapin nyo agad yung dito sa taas, ay dito sa baba. Kasi ganyan yan eh. Nasa baba ito. Itong switch na to. Hanapin nyo agad yung yellow na may lining na orange dito. I-connect mo siya doon. Tapos dito naman sa kabila, sa taas ng Honeywell natin, hanapin mo yung kulay white. White dito. Pagsamahin mo yon. Pagsamahin mo ito, yellow na may orange, tapos white dito sa taas. Mapagsamahin nyo, lagyan mo ng wire, ilagay mo siya dito sa may black ng socket ng Easyride 150N. Lagyan mo agad siya ng number 6. Yan, sundan mo lang to. 100% gagana yun. Gagana to lahat. Pakita ko naman sa inyo mamaya eh. Ayun, 6. Ngayon, wala na tayong 7. Bali, ang may natira dito, yung sky blue, tapos yung orange. Pero nilagyan ko siya ng ito kasi yung ano eh, left signal at right signal. Dito naman sa sky blue, ang gagawin mo, kuha kayo ng diode. Kailangan nyo ng diode dito eh. Yung dalawang diode, pagsasamahin nyo yun. Bali magiging ganyan siya, Y. Yan. Basta pa, yung diode nyo kahit 6 or 9, pwede. Ang pagkagawa nyo ng, ay pag pinagsama nyo yung diode, dapat yung gray, yung diode nasa taas. Ito. Nasa taas dapat yan. Bali gawin nyo siyang ganyan.
Yung sa socket ng Easyride 150n natin, itatap mo siya dito sa ano, dito sa diode. Yan. Style ganyan. Tapos yung kabila din, yung orange, doon naman sa kabila. No? Ito kasi yung hazard natin. Hazard. O, bali, dito sa orange, yan, itatap mo siya. Tapos dito naman sa taas niya, meron ding ano dito, wire. Yan. Yan, ganyan siya. Ito, makikita mo. Ito yung orange. Ito. Itong orange na to. Itatap mo siya dito banda. No? Kasi yan yung hazard natin. Tapos yung left signal natin, ito. Lalagyan mo din siya ng wire. Hanapin mo naman dito sa may baba, bandang baba ng Honeywell switch natin. Hanapin mo dito yung brown na may lining na white. Brown na may lining na white. Itatap mo siya dito sa may orange. Dito sa may diode. Ganyan style. Ito naman sa sky blue. Ganun din gagawin mo. Yan. Hanapin mo dito yung, dito naman sa right naman, hanapin mo dito yung brown na may green. Ito yung right natin. Brown na may green. Ito yung right natin sa signal. Dito mo siya ilalagay sa may sky blue. Yan. Ganyan, bali ganyan style niya. Yung sa socket ay yung wire ng Easyride 150n, yung sky blue, tatap mo siya sa diode. Tapos yung sa signal din natin na right, tatap mo siya sa taas, bandang taas. Yan, ganyan style. Tapos hanapin mo yung brown na green. Brown na may lining na green. Yan yung sa right natin. Yung sa left naman natin, hanapin mo yung brown na mayroong white. Yan. Yan lang. Ngayon, tapos na po tayo. Ngayon naman, dito sa switch na to, Honeywell, dito sa baba. Hanapin mo yung brown. Ay, brown. Sorry. Hanapin mo yung orange. Orange sa baba. Yun yung itatap natin sa accessories wire. Yan.
I-tap natin to sa positive dun sa pagkasusian mo. Hanapin nyo doon. Madaming wire doon na kulay eh. Pero hanapin nyo doon black. Itatap mo siya doon para gumana tong busina. Tsaka nga pala guys, no, yung hazard natin. Hazard. Hazard, di ba kapag ganyan nyo na, paway nyo na siya. Hanapin nyo dito yung sa baba, ay dito sa taas ng switch natin. Hanapin nyo dito yung brown na may lining na brown na may lining na red. Brown na may lining na red. Ayan. Hazard po yan. Connect nyo po siya dito. Gawin nyo sa baba ng diode natin. Ito sa baba ng diode natin. Ito yan. Teka. Yan. Kukonect nyo siya dyan. Tatap nyo siya dyan. Lagyan nyo ng electrical tape. Yan, lagyan nyo ng wire. Basta itap nyo siya dito sa may brown na may lining na red. Yan yung hazard natin. Ayan.
Hinanap ko na yung kay Ate.
Hazard.
Ano pong pinapakiusapan? Na-experience niyo na rin ba yun, Tay?
Okay.
At night that this is a ghost town. We're not gonna do this because we wanted to do paranormal investigation or build yung haunted neighborhood.
Blue.
Because we just want to share yung message of what really happened here.
Yeah, to those that love seeing our paranormal investigations, this is not going to be one of them. First of all,
Positive.
I was like, okay, we're fine, we're good. And I said, what's showing? And all of a sudden, the guy started talking. I thought he was talking Tagalog.
He's talking in Latin.
He's talking in Latin. The guy doesn't even know Latin. So, like, how do you explain something like that? And I'm speaking right out of my heart, guys. This is no joke.
Yes, ako rin naman.
This is all real, and I just can't believe what I just saw.
The scariest part.